Narito ang step-by-step guide sa paggawa ng effective logo para sa negosyo sa DIY Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do-It-Yourself.
Napakahalaga ng logo sa bawat negosyo. Hindi lamang dahil nakakadagdag ito sa appeal ng brand, kundi dahil ito ang magsisilbing gabay sa mga tao para makilala ang business mo. Kaya kung nais mo magtayo ng negosyo, sa paggawa ng logo, alalahanin mo ang mga ito. Una, dapat madali itong ma-recognize ng mga tao kahit sa sandali o unang tingin pa lamang nila. Ikalawa, kahit anong kulay ang gamitin, dapat madali itong makilala, lalong-lalo na kung ito ay naka-black and white. Ikatlo, dapat kaya itong ma-recognize kahit nakalinya o nakadraft lang ito. Ikaapat, ang logo ay hindi dapat mawawala sa branding kahit ibahin ang sukat. At ikalima, kahit walang kalakip na brand name, ito ay dapat pa ring makilala. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!